Dahil sa pangakong limampung porsyento na kita.
Ta.
Na iga, oo, fifty
Limampu.
fifty
percent,
Too good to be
percent.
sir.
true.
Na, naengganyo naman si Ginoong uh, Wilvin Danyo ng Valenzuela City na pasukin ang negosyong ini-endorso ng katransaksyon na kalaunay na pag-alaman na isa naman palang scam.
Sige.
Para sa detalye, alamin po natin sa mismong nagrereklamo na, na nandito po sa ating studio. Sir.
Wilben.
Opo, magandang hapon po, sir, ma'am.
Sige, Wilben.
Opo.
Okay, kwento mo. Magkano, sino, anong ginawa?
Opo.
Ano yung modus?
O- Opo, sir. Ang nangyari po kasi, sir, ah, ako po ay isang T N V S driver. Actually, joyride, joyride driver car po.
Joyride.
Opo.
Joyride.
Um,
Ngayon po, itong tao na to, sir, nasakay ko po sa may Marilao, sa may Sabungan, sa cockpit. Ang drop-off talaga niya sa may Spring Hotel sa may Cubao.
naku, sabon.
Ngayon, habang binabaybay po namin yung N L E X, na nag, nagpasya po siya, nadadaan daw po siya ng Santa Monica sa may Novaliches. Opo, doon po hanggang pagdating namin doon, sabi ko sa kanya, sir, dito lang po ako antay sa'yo sa labas. Pinilit niya po akong makapasok sa loob sa sabungan. Ngayon, napasama po ako kasi takot po ako baka hindi po ako bayaran. Pagpasok ko po doon, sir, ay nakita ko po siya, sumusugal po siya, nagpupusta po siya. Hanggang naubos po yung pera niya, sir, na three hundred thousand. Opo.
Big time pala to.
Opo, sir. Tapos,
Ano ba yung joyride niya? Joyride, motor yun, no?
Yung motor, sir.
car
Parang
Ah, motor.
po.
angkas, parang gano'n.
Car po ako, sir. Car, merong, opo.
Ay, car na, ano, ah, car.
Car.
Meron na rin car
Social, big
Ah,
car.
time nga eh.
car.
Opo.
Parang,
Ngayon po, ang nangyari po, nung paubos na yung
Car siya. <laughs>
Huwag na lang daw po natin banggitin yung ano.
pera niya, binigyan, binigyan niya po ako ng ano, ng, ng two five po, sir, bago po kami umalis papuntang sa Spring Hotel. Ngayon po, habang tumatakbo po, yun nga po, kwento niya na meron siyang mga negosyong ganon, na pwede ba daw ako na mag-share kami ng kapital. Yun po ang nagiging usapan namin. Sa araw na yun, sir, sa August four, hindi po ako nakapagbigay. Bali, nakapagbigay na po ako noon kasi inengganyo nga niya po ako sa August six na po at saka seven ng sixteen K po na total kasi ten K at saka six, six K. Yun po, hanggang ngayon po, ano daw po siya, ma'am, eh, tinanong ko po siya, ang business daw niya ay nagpapaship daw po siya ng mga sibuyas at saka damit galing ng Maynila papuntang Cebu kasi Bisaya siya, sir, eh.
anong business yun?
So parang na, naengganyo po ako kasi nakita ko yung sugal niya, marami siyang ano po, kaya
Nahikayat ka.
Nakita mo na may hawak na pera?
opo, kita ko talaga, sir.
three hundred. Pero hindi ka naman tumaya, kuya.
Tumaya po talaga siya, sir. Ako po, hindi po, sumama lang po ako.
Ay, ikaw hindi. <laughs> Akal.
Opo, awa ng Diyos.
Okay.
Pero nagka-carpool ka, kung sumama ka sa, doon sa, sa
Loob ng sabungan,
Opo, kasi, opo.
bungan, kasi niisip mo na baka hindi ka bayaran.
Baka, op, opo.
Mga ilang oras kayo nandun?
Ano po, ma'am, nag-book siya mga ala, mag-aalas sais, tas ang usapan namin, nine P M, Uuwi na daw po siya. Tatumama naman po yung oras na yon.
Tapos ang binayaran ka naman?
Okay.
Opo, binayaran naman po ako.
Ah, okey. So hindi yung pagka-carpooling niya ang kino-complain niya kundi yung nakuhaan siya ng sixteen thousand.
At inigyan niyo siya magnegosyo.
Oo nga po.
Na sa negosyo.
Opo, parang napa...
Nung araw na rin yun.
Hindi po ma'am, bali tumakbo
I know.
Hindi pa siya nakapagbigay.
pa po ng August six na po ako nap- nakapagbigay po eh, at saka seven po eh.
Oh.
Magaling.
Eh, kinuha po.
Talagang buo ang tiwala mo? Buo ang tiwala mo talaga?
Opo. Oo sir eh, parang,
Bakit?
Parang may ano, no?
parang naano po ako, pinakitaan ako ng marami niyang ganon, tapos meron na siyang negosyo, ganon.
Magaling.
First time mo siyang nakilala.
Yes sir eh.
Pero nag-invest ka kagad. Ng anong klaseng negosyo?
Ano daw po eh, sibuyas siya kayong
Nagsiship ng
Sibuyas.
damit.
sibuyas at
Sibuyas.
Mm.
damit.
Yun po, nakapagbigay po ako eh, pambayad ko sana yon sa ano.
Pruweba na nakapagbigay ka sa kanya.
Meron po akong mga resibo ma'am at saka
Ano ang nakalagay sa resibo na na-receive?
sa seven eleven po ako nag-ano ma'am, eh, tapos meron siya mga
Alam mo i-xerox mo yan, nabubura yan.
Ano, sa seven eleven through
through GCash po.
GCash.
under sa pangalan niya mismo.
Hindi po. Kasi ang sabi niya, yung GCash niya ay puno.
O yun ang mahirap.
Ngayon, umaano siya ng ibang mga GCash na doon daw.
Ibang mga.
Okay, nako, alright.
Opo.
Ah, iba nga ang GCash.
Sino yung nirereklamo mo?
Ang sabi niya po, no, kasi nung nagka, ano kami, nagkapalitan kami ng number, yung pangalan niyang binigay po, Sir Chris. Yun po ang binigay niyang pangalan. Tapos, yun po yung nagiging,
So, hindi mo kilala ang apelyido?
hindi po, ma'am eh.
Ang hirap, ha?
Doon sa ginamit sa ano application, anong name?
Ang ginamit naman po sa application, ma'am, ang kwento niya kasi, pag pumupunta niya ng sabungan, nagpapabook lang po siya doon sa kung, kung sino po ang nandoon na babae. Pero meron po akong screenshot doon sa booking, ma'am, na ang babae ay, opo, ma, opo po sir, kung makita ko yung tao kasi pumasok sa Spring Hotel.
Ang mukha niya, alam mo ba? Wala kang picture o nag-selfie man lang kayo?
Oh, hindi mo na picturean?
Hindi po sir eh.
Nagbigay ka pera o selfie tayo, di ba? Dapat?
Yun nga po sir eh, nawala po yung,
Magaling, magaling, sir.
Hindi.
nawala, na kinuha yung loob ko sir eh.
Magaling naman, lolo.
Hindi.
Hindi.
Mapagbigay si kuya
Kinuha yun.
Oo.
kasi walang ebidensya nagbigay ng
Hindi siya, kaya nga,
Mapag, hindi siya magaling.
pera, eh.
Mapagtiwala masyado si kuya.
hindi si kuya.
Oo.
Diba? Hindi niya alam ang pangalan.
Hindi, in, oo. Ibig ko sabihin, sir, magaling yung ano, expert naman loloko din, ma'am.
Kuya ang galante mo. Oo, expert na
Uh, expert din.
Hindi na trace sa
Oo.
manloloko, oo.
kanya, pati sa GCash. Ah, sige, magagamit ko yung mga dokumento mo na
Ay naku.
Kaya alam mo, eto ha, ako very honest, truthful and honest sa ating mga kababayan.
yan.
Pagka ganito na hindi mo kilala, <laughs> walang ebidensya na document, eh parang we're facing a blank wall.
Mm. Picturan mo man lang sir 'no?
Mm-mm.
Oo.
Pero magkaganon pa man, we'll do our best. Ang ginagawa, ang importante, malaman uli ng ating mga kababayan, di ba? Na kung may katransaksyon kayo, alamin niyo yung tunay na pangalan.
Oo.
Pero alam mo, sir, ah, naniniwala din po ako na kahit na magaling manloloko yan, mas magaling mag-trace ang ah, investigasyon kung talagang proper ang pag-ano, sir, at i-ano natin.
Kilala mo dapat. Oh.
Madaling matrace yan, sir.
Sige. Challenging nga.
Oo, challenging.
Challenging.
It's
Oo, yung may mga
Okay, I
a very
resibo siya, eh.
will correct yung
challenging.
Kuya may xerox ka
statement ko na we might be
Oo.
niyan?
facing a blank wall, pero
Oo.
Xerox mo na
challenging.
Oo, natitrace yan, sir, sa mga ano.
<laughs> Pero iba-ibang pangalan eh.
Sinasabi, may sinasabi po siyang meron pa siyang ibang mga nasakyang mga T N B S driver.
Mm.
Kaya siguro po, baka hindi lang din po ako yung...
Oy, mag manawagan ka, baka may ganong ano,
Opo.
Okay, sige.
Oo.
ganyang modus
Manawagan ka, baka nakikinig yung ating mga kababayan dyan sa Valenzuela, dyan
na biktima.
Anong pangalan ng taong yun?
sa Bulacan. Oh.
Walang pangalan.
Opo, ah, Chris po.
Anong pangalan niya raw? Alias Chris lang eh.
Opo. Yun po yung mga kapwa ko po mga T N B S. Ah, sana po kung maka-encounter kayo ng ganong problema sa akin, wag po agad-agad kayong maniwala, lalo na po yung mga inikayat kayo na mag-i-in, mag, mag-i-invest sa negosyo po.
Mm. Invest. Oo.
Kasi,
fifty percent pa.
Oo.
opo, ang ganun nangyari.
Tsaka, tsaka unang-unang anuhin talaga yung ah, identification ng tao kasi unang-una natin na dapat malaman pag nag-file especially tayo ng kaso, dapat kilala natin yung pa-file
Identity.
Oo, mahirap eh mag-file.
natin ng case, no?
Oh.
But sir, ah, we can ano, pa, maaring matrace po yan. Kailan yung naging transaction mo?
Ano po, August six po ng gabi. Tapos, yung pagbigay ko po ng ten K, tapos yung six K po, August seven po ng hapon.
August six. Meron kayang C C T V doon sa sabungan?
Meron po ma'am, at saka sa Spring Hotel po.
Ay, dyan mag-start sir ang mga ano.
Attorney, saka, di ba yung GCash, may number yan kung kanino pinadala, di ba?
Oh, iba nga daw
Opo,
So,
pangalan.
nakausap ko din po yung ano po, yung pinadala na GCash po.
at least, pwede niyang patawagan yan kung si kanino ibibigay.
Ah, ano sabi?
Bit po, ang tao na yung babae na yon, dun po sa mismong sabungan nagtrabaho sa San Pedro, na namukhaan daw po niya yung lalaki na nagpa-cash out sa kanya.
Okay. Ah, ah.
Ganun po.
O, pero yung binigyan mo ng pera, na pinadala mo ng pera, natawagan na ba yan kung si kanino?
Ah, yan, ma'am.
Natawagan ko po yun,
O,
Usually mga tindahan
nakausap ko.
sino daw?
yan, di ba?
Oh, tindahan, sir.
Sino daw ang nakikigamit ng number niya
Yung mga...
Hindi, tindahan.
para padala ng pera?
Yun ang
Tinda.
Ah,
business, ma'am. Ma'am.
Ganun na ngayon.
tindahan?
Negosyo na ngayon yan.
Ah, naku,
Oo.
Ah, sige. Ma- ma-
Hindi nila sariling GCash, pero
hirap.
Opo.
yung tindahan meron.
Ang magka... So, ang hirap, oo, ang hirap hanapin pala niya.
Legal naman yon, legal.
Tingin mo, ma'am, ma- matitrace ang taong yan, ma'am. Siguro, sir, ah, ah, I think talaga yung ating magiging resource person dito, ma'am, ano, no?
Oo, kausapin na natin kung paano matitrace.
<laughs>
Dito ba si Major Santiago Roy, ang team leader ng Northern District Anti-Cybercrime Team? Magandang hapon sa iyo, Major Roy.
Hello?
Uh, good afternoon, ma'am and sir.
Hello?
Yes po.
Oo, ah, Roy, paano mo matutulungan tong kababayan natin na naloko, no? Paano natin matitrace? Meron bang chance na ma-identify kung sino tong nakatransaksyon niya, na nabigyan niya ng sixteen thousand?
Yes, ma'am. Uh, napakinggan ko po yung kwento ni Sir Wilben. At uh, itong kaso po na ito ay uh, ma-identify lang natin kung sino yung perpetrator dito through the application of warrant to disclose computer data doon sa e-wallet na nasabing e-wallet para matukoy natin kung sino yung uh, tao na nasa likod ng account na yon. At uh, pag na-confirm po natin na siya, pa tal- siya po talaga yung nakapangalan o nakaregister through validation, kaya pwede na po natin sampahan yung kaso.
Na
Okay. So at least, no, ma- oo, matutuntun, sir, ma-identify.
Yes, matutunton. So, I stand corrected.
Pero, ah,
Sabi ko, <laughs> placing a blank wall eh.
uh-huh.
So, ganyan kagaling ang
Pwede.
Ang concern ko lang, kasi sa facts niya, sir, ang concern ko lang, kasi sa facts niya, sir, ah, lahat naman identified like yung, yung ah, pinag-transfera ng money.
ating mga anti-cybercrime.
Ah, again, identified na na ito ay business niya lang talaga to. Pati yung um, sa carpool, yung application, identified din na nagpapa, ano lang, nagpapabook lang sa iba. So I think, sir, iniisip ko kung ang, ang tamang resource person ba natin ay yung cybercrime or yung talagang, kunwari, saan nangyari yung transaksyon?
Ano po? Sa anong
Kayo na nag-usap na, ano,
ano po, nabayad, nagpadala po ako sa through GCash, pero August four po, nung sumakay siya, nag-usap.
yung August twelve na yan, dyan nag-start ang inyong ano, ah, doon ka in-start na in-invite, in-encourage.
Nung August four po, doon po nag-start August four.
Saang lugar yon?
Hinatid ko po siya sa may Spring Hotel po, dito sa may Cubao. Doon po siya pumasok sa loob.
Wow.
O baka matulungan, sir, ng ating mga local police lang ba, ma'am, pagdating sa investigasyon kung saan. Unless, covered din ba ng, ah, gumagawa din ba kayo niyan, ah, Major Roy, kung saan na uh, possible na nagkakanda kayo ng investigation, like nag-o-ocular kayo kung saan mismo yung transaksyon?
Oo.
Yes, ma'am, uh, nagbabase po kami sa ah, sinasabi ng complainant na itong ah,
Ayun.
Anyway, Major Roy, siguro, no, pag nakausap mo tong ating ah, complainant, humingi ka ng support dun sa local police, no,
suspect na to ay ito.
Mm.
para ma- matunton, no, ma-identify saan yung saan yung sabungan na yon, saan yung C C T V na pwedeng makunan.
Oo.
At least meron man lang tayong picture o C C T V video na reference nung manloloko na yon, no?
Hindi, kasama yun sa investigasyon nila.
Correct.
Investigation, yes, sir.
So, they're going to do all possible means and ways para matuntun, matrace talaga yung masusing or in-depth
Actually, yan po. Correct. Ma Correct, sir. Okay.
Investigation.
investigation ni Major Santiago Roy.
Oo, sir. Kasi definitely marami pa tong biktima, sir.
Okay.
Kaya dapat ma-identify ho natin yan. Tama, Major Roy.
Talagang sari-saring modus operandi, no?
Yes. Ang galing no, sir.
Oh, iba-iba.
Nag-evolve talaga ang modus.
Kaya uh, sabi ko nga, para hindi tayo mabiktima again, ugaliing manood ng Sumbong Nyo,
Sumbong nyo, action
Action
Action Agad.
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 Diba? Okay, may message ka pa, Kuyang?
Salamat po ng marami po.
Maraming salamat, Kuyang Wilben, ha, sa tiwala mo sa ating programa.
Uh,
Kung may mga kaibigan ka na gusto rin magsumbong, they're open to our program. Mag-ingat po kayo lagi, ha?
Ah,
Okay.
Sir Wilvin, pupunta ka ng ano, Cyber Northern para ma-imbestigahan.
Northern. Kay Major Roy.
Yes.
So, ihatid siya doon ba, sir?
<laughs>
Ha?
<laughs> Ihatid ba siya ron? Meron ba tayong sundo? Hatid sundo o within Camp Crame?
Hindi, meron din yung motor.
Motorcycle. <laughs>
Mag ano na, mag mag ano siya, mag ano, motor pool. <laughs>
Okay.
Okay, Major Roy. Papunta na siya sa opisina ninyo. Pakiasikaso na lang si Kuyang Wilben.